Hello po mga kalaki, alas singko na ng hapon. Ayan, medyo makulimlim na po mga kalaki. At syempre, pag five P M na, abay, dapat nakatutok ka na dahil sa mga nag-aabang po dyan galing ng opisina, yung mga last draw ngayon pag hapon na na po, yung mga nag-aabang ng mga kumpletong digit dyan na hindi nakataya kaninang umaga, mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit ha. Pwede nyo na pong kunin ngayon po dito, ngayon po mga five P M. Abay, dapat po naka may lucky numbers ka na natatayaan nyo nga mahihilig po dyan sa S T L, Lotto at National, Pilipinas at abroad. Ito na po ang mga masaswerteng lucky tips para po sa mga mahihilig dyan sa mga lucky numbers. Kaya umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, di ba? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At sa mga, mga baguhan po dyan, ha, tutok lang po kayo dito sa aming vlog. Ito pong mga lucky numbers na ina-upload natin ng mula umaga hanggang gabi po. Tandaan niyo po, may mga nananalo po dyan mga kalaki. At ipinopost po natin yan sa Facebook. Nakikita niyo naman po, hindi tayo nagsisinungaling. May mga napapanalo tayo at meron din namang hindi. Ang maganda nito, may mga nananalo at tinututukan natin yan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga tips ngayong hapon ng five P M, eto na po, ibibigay ko na ang tatlong, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Eto na ang umpisa. Ang two digit lucky numbers mo ay number three at number twenty-seven. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight at number nineteen. Ang pangatlo po, number ten at number twenty-six. Ayan po yung pangatlo. At syempre po, isusunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number eight, six, nine. Ayan po mga kalaki yung umpisa. At ang pangalawa po, number two, zero, five. At ang pangatlo po, number eight, three, one. Ayun po yung pangatlong three digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang five, ang four digit ang lucky numbers ngayon, four digit ha. Ito po mga kalaki ha. Ah, makinig po kayong mabuti ma-, mamaya kapag ka naibigay ko po yung mga lucky numbers ng four digit, dahil po sasabihin ko kung paano po kayo makatanggap at makasali po sa private consultation kasi marami po nagtatanong kanina. Nabasa ko po, abangan niyo po yan. So mga kalaki, eto na po ang four digit lucky numbers. Kunin mo na. Number four, one, seven, seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number eight nine three three. At ang pangatlo po, number one two six five. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin yan na pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan sa S T L, uh, National o kaya Lotto, sa two D Lotto, Pilipinas at abroad, pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at eto na ang tandaan nyo mga kalaki. Sinabi, tulad ng sinabi ko, eto, eto na po mga kalaki ha. Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre, lalong-lalo na sa mga bago dyan, dapat po naka-follow po kayo sa tamang account para dumadaan yung Facebook video namin sa inyo. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-type po Red Parunquin, i-check nyo po ang followers, dapat po merong three hundred seventeen thousand followers, kami po yung check. At meron tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen, na meron pong fifty thousand followers, check kami po yun. At syempre, meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po na merong, uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong, uh, four hundred twenty-four thousand followers. Ayan na po, ganyan na po karami ang mga followers natin mga kalaki. Kaya tutok lang po rito dahil baka isa ka sa mapanalo namin ngayong taon na to o kaya ngayong buwan na tong January bago po matapos ito. Mapasama ka sa pinopost namin ng mga winners, di ba? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Pag pinost ko po sa Facebook, sa YouTube, TikTok, wala pong bayad dyan. Pero po ang private consultation po kung saan magpapa-code po kayo, magpapatutok po kayo, tututukan namin kayo sa mga ilalaban yung mga code sa loob po ng three months. Yun po ang membership fee sa loob po ng three months. Kami po ang sasagot sa inyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Wala po itong pilitan. Pwede po kayo magpa-private consultation. Malay mo naman pagka na-code ko ng tama ang birth month mo at birth year mo, abay, ikaw pala ang susunod nating milyonaryo. Okay, mga kalaki ha, dapat po makausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao. Halika na, ituloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong five P M At eto na po ang five-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-one, number thirty-eight, number forty-two, number seventeen, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At eto na po ang isa pang five-digit lucky numbers. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty-four, number twenty-three, number twenty, number eleven, at number thirty-two. Ayan po mga kalaki ang ating five-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Hindi na natin patatagalin mga kalaki. Eto na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayong alas singko ng hapon. Number twelve, number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-six, number thirty-eight. Ayan. At syempre, ito po ang pangalawa. Number twenty-nine, number ten, number thirty, number forty, number forty-three, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers. Nabigay na po namin ang mga lucky numbers ngayon po ng alas singko ng hapon. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers ng two digit, three digit at four digit, four digit ha. At gusto ko po ngayon pong uh, araw na to, ngayong hapon na to, mananalo ka, mananalo ka at magte-text ka sa akin, Sir Red, nanalo ko. Ayan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo ngayon sa lugar na sa bayan ng Cavite, sa Carmona, Cavite. Hello po sa mga, ano ito? Cruz family. Cruz ha, hindi de la Cruz. Cruz family, maraming salamat po dyan sa panonood niyo po sa amin. Naku po, maraming maraming salamat sa suporta at lagi daw silang nakatutok. At ang Cavite po na panalo ko na, hindi ko lang po alam kung ang Carmona. Ang bola po ba sa Carmona ay pareho lang po sa bayan, sa lalawigan ng Cavite? Pare-pareho lang po ba yon? So hindi ko po alam yun eh. Kung hindi po kayo, alam niyo po, hindi naman namin, hindi rin ko rin malalaman kapag ka nanalo kayo kasi sila lang po nagsasabi na, Sir Red, nanalo po ako. Kaya ko po nalalaman na, wow, nanalo na naman yung lucky numbers na binigay ko, ganun po. Siyempre mga kalaki, tandaan niyo po ah, sa lahat po ng mga magpapa-comment, magpapa-shoutout, dapat po nakapalo kayo at dapat po makatanggap kayo ng mga lucky numbers, dapat nakapalo po kayo ha. Nakapalo po at magugulat kayo, i-replyan ko kayo sa messenger nyo, sa spam nyo, may lucky numbers na kayo. So good luck mga kalaki, ingat at ilaban mo na yan, mananalo tayo ngayon.